Ilang taon na siya?
Kwenta.
Ikaw, tay, ilang taon ka na?
Kwenta.
Mga kababayan, nadaanan ko lang po sila. Hirap na hirap si tatay. Gaano na kayo katagal nagsasama?
Nag-isang buwan.
Na, bakit niya lalasunin?
Sabi ng stepfather ko, lalasunin.
Galit siya. So, sinacrifice ninyong umalis sa bahay para sa inyong...
Pinalayo lang kami ni Mama.
Ba't ganun? Ba't kailangan palayuin kayo? Hindi kawawa naman kayo rito sa lansangan. Laging?
Inaano ng magulang, binubugbog sa bahay.
Okay.
Bakit namatay?
Kasi po binara sa tapat ng bahay nila Mama.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Tay, saan kayo papunta?
Naalakal po.
Ha?
Naalakal.
Mag-ano kayo?
Mag-asawa.
Ay, mag-asawa? Oo. Dami. Hindi nangangagat?
Hindi.
Ilan taon asawa mo, tay?
Isang buwan na mahigit kami sa amin.
Isang taon, isang buwan na kayo? Bagong asawa mo?
Tagal na yan.
Ilang taon na siya?
Kwenta. Ilan taon ka ba?
twenty-one.
Iwan.
twenty-one ka na? Taga saan ka?
Paliparan na rin.
Paliparan ikaw? Ikaw, tay, ilang taon ka na?
Kwenta.
singkwenta, mag-asawa. Matagal na kayo mag-asawa? Oo. Saan ang bahay nyo?
Ito sa ano,
Si tatay, taga saan si tatay?
S five.
Six five.
Phase five, paliparan din yon? Ba't nandito kayo?
Nangangalakal lang.
Nangalakal, mumulot.
Mula doon hanggang dito, nagbabay kayo?
Oo.
Tama.
Eh, pahirap na hirap ka kasi tayo, mga kababayan, nadaanan ko lang po sila. Hirap na hirap si tatay. Kasi kasama yung asawa, fifty-five, tapos ikaw, twenty?
Benta. Benta.
singkwenta? Hindi, hindi ka singkwenta.
Magti twenty-four na yan eh.
twenty-four.
Ah, magti twenty. Ilan na alaga nyo aso?
Dalawa.
Oh, bakit kasama yung aso?
Nagbabantay namin.
Ah, bantay ninyo.
Kasi, nawala na kami isang aso namin isa eh. Anak nito nawala na eh.
Oh. Oh.
Wala nang alaga namin tayo. Kaya ito na babalik.
Oh. May asawa kang una, tay?
Wala.
Binata ka? May anak kayo?
Wala pa.
Ay, wala pa. Gaano na kayo katagal nagsasama?
Ay, isang buwan.
Isang buwan lang?
Naging siyam na buwan naman oh. Siyam buwan na.
Isang buwan lang?
Siyam buwan na.
Ah, siyam na buwan. Saan mo siya nakilala?
Ito na, nung nag-ano kami, kilala, panuhutang ng ano, rosas, bulaklak, Corpus,
Nag? Ano pangalan mo, tay? Corpus?
nasa Corpus,
Sa apelyido po?
Corpus lang, Martial,
Ah, saan ang probinsya mo, tay?
Negro,
Taga Negros ka. Mga kapatid mo, tay?
ito sa bahay, hindi, nandito sa Phase five,
Ah, sa Negros din. Sa Phase five. Nauwi pa kayo ng Phase five?
hindi na.
Oo. Ka Sana tutuluyan nyo ngayon?
Mga alaga, mga pulot ng mga singgaw, yung ganyan, no?
Na,
Yung gulong.
ay, mga bote. Oo, nag-lunch na ba kayo? Kumain na kayo, ate? Ano pangalan mo, ate?
Angelica.
Angelica.
Angelica. Ang hirap naman ng kalagayan. Hirap na hirap si tatay kasi mga kababayan nagtutulak kasi flat na yung gulong. Tapos flat din yung gulong. Ayan. Saan ba may pagawaan ng bike dito para hindi ka nagtutulak tayo, paayos natin yung gulong? No?
Wala pa nga eh. Wala pa dito pa.
Alam mo ba kung saan may pagawaan dito, tay? Kahit ako hindi ko kasi alam eh. Pero Pasay ito, di ba? Oh. Sir, saan pa pagawaan ng gulong dito? Ah, unahan pa? Para hindi ka nahihirapan, tay, pagawa mo yung gulong ng bike mo. Ha? Kasi hirap na hirap ka magtulak. Siyempre, sakay-sakay niya yung asawa niya. Ay, hindi ba tayo masagi? Tabi mo kunti, tay, baka masagi ka. Hindi, pasok mo dito. Ayan, oh, tignan nyo mga kababayan, oh. Flat yung gulong. Flat din sa likod. Ito lang ang hindi. Oh. Di ba tayo tignan mo, flat na flat?
Magkano ba isang gulong, tay? Tulungan lang kita, tay, ha? Para maayos yung gulong. May pera ka ba ba dyan, tay?
Wala nga eh.
Wala nga.
Parehas ka.
Wala nga kami.
<laughs> Ha?
Parehas kami, wala.
Parehas kayo.
Pares kami.
Asan ang magulang mo, ate?
May sakit po. Nagbabantay rin pa ng pamangkin ko. Kasi ang, ta- ang tatay.
Pero, pero hindi na kayo umuwi doon. Kailan kayo huling umuwi doon?
Ng Lunes ng hapon.
Lunes, eh ano ngayon? Sunday. Ah, oo, umalis kayo doon Monday.
Ah.
Kailan kayo babalik doon?
Baka sa ano pa kami babalik doon, sa Lunes pa siguro.
Isang linggo. Pagbalik ninyo, may pera na kayo. Ganon.
Wala pa, kasi kasi ito may sugat pa rin eh.
Kasi iniiwas namin yung alaga namin.
Po?
Kasi sabi ng ta na,
Inawas namin namin ang alaga namin.
Na,
sabi ng stepfather ko, lalasunin daw ng alaga namin.
Lalas namin ang alaga namin.
ay, yung stepfather mo, lalasunin yung alaga nyo.
Oo.
Oo.
Kaya umalis kayo?
Oo.
Oo.
Bakit niya lalasunin?
Kasi nandun nga daw sa galis, ang aso.
Galit siya sa aso.
Oo.
So, sinacrifice ninyong umalis sa bahay para sa inyong mga alagang aso?
Oo.
Pinalayo lang kami ni Mama.
Pinalayo namin.
Ah, pinalayo na lang kayo. Ba't ganun? Ba't kailangan palayuin kayo? Di kawawa naman kayo rito sa lansangan. Gaano na kayo katagal naninirahan dito sa lansangan?
Ano lang kami pumunta rito ngayon, ano lang ata, no? Saka hindi ba kami nagpupunta rito, minsan doon kami sa iba-ibang ano, lugar.
Pa Ang layo ng narating nyo. Kung paliparan phase five, tapos ito lang gamit nyo? Hindi ka nahirapan tayo?
Saan nga nakakarating nga kami sa Pote eh.
Sa pote.
Oo.
Pagtutulak lang.
Oo.
Pero hindi ka masyado mahirapan tayo pag okay yung gulong, tsaka gulong dito. Ha? Tapos yung mga face mask nyo, dudumi na, oh. Palitan natin face mask nyo. Okay lang? Kuha ko face mask. Bigyan ko kayo. Wait lang. May pahingi ako face mask. Bigyan ko sila. Para palitan yung face mask nila. Dalawa. Oh, tanggalin nyo na yung face mask nyo. Ayan. Tapos tay, bibigyan kita pera para ipagawa yung gulong. Para hindi ka nahirapan.
Opo.
Magkano ba isang gulong?
one fifty.
Ha?
one hundred fifty.
one hundred fifty? Tanggalin mo muna para maliwanag. Baba mo lang tayo. Isang gulong, one fifty. Sigurado ka magagawa na?
Gagawa yan, meron na ako.
So, three hundred. Saan kayo kumain kanina? Lunch?
Wala. Wala pa kami na.
Tinapay, kinain namin.
Ha?
Tinapay. Tinapay lang.
Tinapay.
Tinapay lang kinain nyo.
Ito binigay sa amin ng mga nakamotor.
Nangingi ng pagkain.
Nangingihingi. Alam ng magulang niya, tay.
Dami na.
Alam na magkasama kayo.
Okay ka lang, ate? Ate, may tatanong ako sa'yo. Oh, ate, okay ka lang? Nag, ah, nakapag-aral ka ba?
Dati.
Anong grade?
Grade six.
Ah, hanggang grade six.
Pinahinto lang ng magulang ko.
Ha?
Pinahinto lang ng magulang ko kasi pinamimigay ko raw po ng gamit ko.
Kasi pinalagi sa pinapala ng magulang.
Laging?
Inaano ng magulang, binubugbog sa bahay.
Bakit siya binubugbog?
Opo, lagi sa binubugbog ng magulang niya.
Ilan kayo magkakapatid, ate?
Ang isa si Kelwes, patay na rin po.
Sino?
Kapatid kong bunso, patay na rin.
Bakit namatay?
Kasi po binaril sa tapat ng bahay nila mama.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Lima, ang isa nag-aaral high school. Si Angel at saka si Pinchay, malaki na rin.
Sige. Pasensya na kayo, naabala ko kayo. Bibigyan ko kayo pangkain, pambili ng gulong, ha? O, tay, three thousand para mabili mo, ha? Kasi yung one fifty hindi kasya. Hindi sigurado, palit ka na lang ng gulong siguro, tay. Ganito gawin mo. Bili ka na lang ng rim para ikabit na lang. Kabilaan, ha? Tapos kain kayo, maligo sana kayo.
Papa. Bukas ako.
Ha? Okay? Happy? Maligo kayo. Tsaka damit, ha, tay? Ingatan mo siya. Kasi ikaw ang mas nakakatanda, no? O, tago mo, tay. Anong masasabi ni tatay may natanggap na biyaya ngayong araw na to?
Salamat po sa, sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Yan ang, yan ang pinakamagandang narinig ko sa'yo, tay. Lagi natin pasalamatan. Lagi lang tayong sumangguni kay God, ha? Huwag mawala ng pag-asa. Ingatan niyo yung mga alaga niyo.
Opo.
Ako, kinagat ako kanina eh.
Ha?
Nagat ako nito.
Kinagat ka niya. Bakit?
Kasi, kasi inaano niya kasi hinawakan yung bunganga niya.
Ay, huwag mong hawakan sa bunganga.
Dito ko lang hinawakan nito kanina.
Inaano niya kasi kaya kinagat siya, nagagalit.
Magkaka-rabis ka pag nakagat ka niyan.
Sabi ko sa kanya, sabi sa kanya, huwag mo na hawak-hawakan ng aso para hindi ka
Dito ko lang hinawakan eh.
O, hi- himasin lang, huwag kagatin yung bunganga, ha?
kakatin. Yung aso, ginaganon kasi, ginaganon-ganon yung ilong eh. Kaya nagagalit eh.
Okay. So, tayo, may video tayo. Okay lang, i-upload ko dyan. Ha? O, shout out mo yung mga kamag-anak mo sa province ninyo, tay.
Thank you po mga kapatid ko sa Peace Five.
O.
Meron nakatulong sa amin ng mga magandang ano ng Diyos, sagot ng biyaya.
Nanay, tatay mo, tay.
Ang nanay ko wala na, patay na po.
Tatay.
Wala na rin po.
O, sige, mga kapatid na lang. Kumustahin mo sila.
Kapatid ko ang pangalan ni Nini. Tapos mga pamangkin ko, Peace Five.
Oo. Oo.
Kasi yung mga pamangkin ko, naga, pumapasok ng isa.
Oo.
Nung Yung pamangkin ko may tindahan, yung kapatid ko roon.
Opo.
Kasi ayaw lang hanap buhay niya, wala rin eh.
Oo. O, sige tay.
Kaya titinda-tinda na lang siya.
Ingat kayo ha.
Apa.
Ba malaglag kayo eh.
Apo.
Hindi naman.
Hindi, hindi po.
O, sige. Pagpapalitan mo yung gulong mo ha. Ingat kayo. So ayan mga kababayan, nadaanan lang namin sila tatay. Hirap na hirap magtulak. Yun pala, walang uh, hangin yung gulong nila. Kaya nabigyan lang natin sila ng kaunting tulong pinansyal. Mga kababayan, Team Daddy Frankie, napata- napadaan po dito sa top, no, Pasay. Ayan. So, ingat po tayong lahat mga kababayan. God bless po. Shout out po sa Team Rise Above. Ganon din po sa mga kababayan natin nasa abroad, mga kababayan nating O F W. Thank you. Thank you po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta kay Daddy Frankie. Mabuhay po and God bless. Thank you po. Shout out po sa mga kababayan natin dito. Hello, sir. And hello po. Thank you ha. Ingat kayo. Sige na. Kain muna kayo. Okay. O, tinan mo, hirap na hirap. Sige, tulak ko tayo. Okay na? Ah. Oh, ingat.